Ayan mga kadudoy, pasensya na kayo ti magulo yung ating bahay at saka kwan. Kararating ko lang galing sa kwan. Karating ko lang galing sa dagat. Eh, kinuha nga natin yung ating parcel kanina. Ayan oh. Kalimutan ko na kung ano tong in-order ko pero alam ko folded table to eh. Ang liit. Baka na-scam na naman. <laughs> Oh. Baka na-scam na naman tayo mga kadudoy dito. Kaya ayaw ko talaga sa online-online kasi maganda talaga sa tingnan pero pag kwan talaga parang mapipil mo talaga na ma-scam ka lang talaga. Ayan. Ang ganda niya sa kwan, ang ganda niya sa ay. Pero parang okay man siya mga kadudoy. Ayan oh. Okay man siya. Parang ang liit niya lang siguro nito na kwan, na lamesa. Tingnan natin mga kadudoy, unbox natin dito sa kwan. Galing ako sa isdaan, walang kwan. Grabe. Ang grabe ng kwan. Tawag doon ng hangin sa dagat. Eh, ang ganda niya mga kadudoy. Ang liit lang. Ayan oh. Okay siya. Tayo natin konti. Para makita. Ayan siya oh. Tingnan natin. Maliit lang siya. Ay. Ay. Paano ba to? Hindi ko na alam to mga kadudoy. Tupiin ah. Ayun. Yan. Ang liit nila nga table pala. Tapos ito yung kanyang sahig oh. Table man talaga siya. Pero maliit lang. Mabilis ito masira.
Ah, ito nga oh. Ayan na mga kadudoy oh. Table naman nga siya oh. Kaso sobrang liit man. Oh. Sobrang liit. Ano ba yan? Ang laki sa picture. Sabi doon, apat daw na tao. Pagdating ganito lang oh. Kapares lang ng upuan oh. Pero table mga siya oh. <laughs> Scam na naman tayo. Kaliit. Oh. Pero table man nga oh. Pwede naman to sa makakain naman ito pero wala, maliit talaga mga kadudoy. Dapat nito tig-iisa na lang kayo ng table ng ganito. <laughs> Ay, my God. Eh, okay na mga kadudoy, dumating naman na. Hanap na lang tayo ulit. Gamitin na lang natin ito pansarili man siguro pag nag-camping tayo. Sana may malaki sana tayo makita nito.